Ayan. Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat. Pababa yan siguro. May natira ako kahapon. Ito na lang pag-almusalan ko. Initin ko lang. Sandwich. Masarap pa man ni. Initin muna. Ayan. Tapos magkaun kita mangosteen, rambutan, na nahulog. Orange. Ayan. Kaunun para gana-gana awn na makaun. Kasi minsan, in taga-lutu' kamu', maglutu' da isab siya, pero biya' bukun kuwan kami ha, panghinang-hinang niya ba. Kasi minsan, di' niya paghugasan in bugas. Kaya, yan, naglutu' na kami para ready na. Hello, mga palangga. Ayan, nag-order ako uniform. Bumili ako. So, nag-order ako. Dimatung na. Ayan. So, nakabi ako to. Isusuot ko ito mamaya para kakitaan niyo in outfit ko. Ayan, to. So, maganda. Thank you sa ano ito. Yung Arabi Fashion. Thank you sa Arabi Fashion. Maganda yung uniform ninyo. Tamang-tama ang sukat, tamang-tama ang haba. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, inbox ko na. Kahapon ko ito na-receive, pero ngayon ko lang binuksan to. Ayan. Tatlong kulay, may violet, pink, pink color, and green. Ayan. Ito yung kulay natin. Ayan. Kahapon, nagbili yung kasama ko na perfume. Sabi ko, "Isali mo ako," kasi nag-sale siya sa Centerpoint. Dati-dati 99 ito yung price niya, 99. So, bili namin kahapon, 49 na lang. Oh, yan. Ha? So, di ba, ayan, tamang-tama ang sukat, tamang-tamang haba, pati dito, ito, tamang-tama talaga. Oh, di ba? Yan ang outfit ko. I love it!